Maray na aldaw sa aton gabos na mga Daragueño asin Bicolano. Ako po ang iyong lingkod, si Mister Romantiko. Yaon po ako digdi ta may nabasa ako sa TV. Nadangog ko sa radyo na magayon na bareta. Ini para sa tuya na gabos na mga kalalakihan. Ta may bagong batas na ipinaginibo ang satuyang presidente para sa tuyang mga kalalakihan. Ang batas na ini para sa tuyang mga supot or potso. Dahil sa maabot na panahon, ang mga supot daa magkakaigwa na ki pensyon. Ha? Magkakaigwa na ki pensyon. Makangalas man ining batas na ini. Ta ako ngani, ugmahon ako pag magkakaigwa ng pensyon ang mga supot. Kaya kita, hilinga ngani, habang ako nagagibo kaining balita na ini, ugmahon na agom ko. Nya ta. Ugmaon daw ako, ta pati makasabay na kuno ako sa pensyonaan.
Ah, supot talaga. Magpatuli. Di magpatuli.
Alo, alo, basta nagadangog su, o nagadalan su, ano ko, su
Labot ko, basta supot.
Pararibok. Ika, paulok-ulok ka, saro ka man na supot. Ay, kaya man pala ta, magkakaigwa ka man ki pensyon. Andoy! Ako daw naman ako nagadalan na supot. Urugmaon, di ugmaon na kita gabos ta magkakaigwa kita ki pensyon. Andoy!